Wala tayong makita, boss ah. Outing ko tayo. Saan na tayo ngayon?
Ayun, ayun.
Ayun, ayun. Kilala niyo ba yun?
Oh, ba't nandito ba?
Yes, kapsat ba yan? Ayun oh.
Uy, si Idol nga! Sabi ko na nga ba eh.
<laughs> Bira.
Ang pogi na natin kumain sa personal.
Dito pala si, ano, si Idol uh, Thingkingbuddy. Yun. Dito na po si, ano, si Boss uh, Thingkingbuddy. Aray pala pa Rinji. A K A Power Ranger. Dito mga kalingap, at dito po tayo sa garahe ngayon nila Thingkingbuddy. So, sa makikita rin na rin natin ulit siya ng personal. Kagwapo pala. Nakaka-starstruck.
Pagkama ka talaga yun, Pamilyana.
Ay, nakabang pamilya na. Ganda dito sa kanila, lilim oh. Dahil mga punong kahoy. Ito nga lang mahirap pagka dito ka matapat, nagkarahe ka dyan, yung dagta ng mangga. Yun oh. Ah, anong plan natin ngayon?
Kailangan pa ba magplano?
Oh.
Wala man tayo ibang gagawin, matutulog lang. <laughs> Pagpaplanuhan mo pa ba yun?
<laughs> Ang bira.
Doon ginagawa ano ba sa mga sa internet?
Yun ba yun?
Hmm. Buhay pa, andon. Iba na boss, iba na yung asal, magkausapin mo, iba na.
Tibay pa.
Oo. Iba na yung ano niya ngayon? Yung kinakausap mo, wala.
Yung parang, parang lumulutang na yun.
Ano niya? Kawawa din eh. No? Kaso wala tayong Yun talaga yung pinili niya eh.
Oh. Kahit anong gawin tulong, wala.
Tayo naman yung magiging masama kasi pag pinilit natin na uh, yung tulong. Alam natin kung ano yung mas makakabuti sa kanya. Problema lang, pag pinilit natin, yari naman tayo.
Hmm, yan, kartahin mo yun.
Eh, tao pa rin yun eh.
Oo. Parang nag- kumukuha ka na ng galon mo pang lagyan ng ano, gasolina.
May post damdamin din yun, parang tao rin nasasaktan.
<laughs> Yun, maganda paglagyan ng gasolina, oh, pag uh, sa long ride.
Oo, para...
Ba't maglalagay ka? Magbabaon ka?
Oo.
Para saan?
Para pag nauhaw. <laughs>
<laughs> Dami-daming gasolina ka? Parang petrol lang sa ano.
Hmm, parang
Kaya pupugak-pugak naman
Pero pag ako
kahit tubig.
na.
tatanggalin ko to.
Magano, padangsab, mapukaw ka na. Oh, oh.
Pero hindi namamatay.
Namatay nga eh.
Hmm.
Carburetor yun.
Karbura na rin, narugit ko.
Maganda ito pag babiyahe kayo, tanggalan nyo ng preno.
Pero dire-diretso.
<laughs>
Hmm.
Harap, harap lang lagay nyo.
Yun, yun, napapabagal eh.
Tanggalin nyo to. Ewan ko lang.
Tumbling na.
Uh, pinaglagyan ko na rin ng ilaw, oh.
<laughs>
Auxiliary light para
Iba talaga pag mapera, you know.
Hmm, maglapit talaga yan sa ilang turak.
dito, oh. Oo.
Oh, lakas ah.
Yan.
Isang kulay lang.
Hindi, dalawa.
Iba talaga pag ano, may kaya.
Diwala niya. Hmm.
Kasi
Para halos pantay-pantay lamang kayo, boss, may kaya.
kaya, kaya bangan.
Ako, aminin ko dati may kaya talaga. <laughs>
<laughs>
Nauna yung may kaya, no? Walang yun.
Oh, makalob na.
Dahil eh.
Yan, nakarakarap ito ito.
Yay? Nangisip?
Papapatala. Ay, papapatala. Rocket.
Ugasong ah. Gasolina lang katapat nata. Ano di ka sa galon ko, basit lang. Pagkarkarga ko ah, pang two liters lang eh.
Eh, sa ba?
Ito tayo mga liter.
Hindi sa pa, ano, may purta, lalo pag malayo ng biyahe.
Four liters na ito.
Oh, four liters ako na.
Danom ti kabil ito.
Hmm.
Eh, sabi kapag nasa gasolina, hindi gasolina ko manan.
Diba, kailangan mo gasolina.
Hmm.
Ay, mapang kadibako siya.
Kaya pagdata bypass road, tawanan na gasolina Hmm.
Danom ti kabil ko siya.
Sa bagay mo lang. Bypass road.
Siyempre tayo pag danuman.
Oo.
Mano na tigas na matang gajay.
Ha?
Konsumo na.
Boy, boss, mana sa pultang
Mano pultang ko kaya.
Pangasinan, no.
one seventy.
No, sulok lang, maniputi ka na Pangasinan kaya.
Manong one seventy?
one seventy.
Grabe no.
Nakaya ma, di, lapang kami. Nakaya na ma, pultang. Hindi agsubli kami ni, mamintuwa kayo mga nagpultang kan.
Dapat yung buta.
Kape, kape kasi na, naibos di.
Eh kaya nagkatay mo tinaikan ta.
Oo, nagtete, nagnaiwawang kami ha.
Duwa nga pultang.
Hmm.
Papan lang ito eh. David.
Nal
Naiwawang kami nga rod.
Nagaday mo na yung uh, kami.
Er, pimano kami dyan alas dose.
Tayo na.
Nasambat kami ito, alas diyes.
Ah. Kumayat, kumalat tayo vlog kayo.
Ano, na, uh, ima, kastan nito, ima ko, na, sige to, kastan.
<laughs>
O ba to, kastan.
Ah, nakapag-vlog
<laughs> Saka, kastan.
Ayaw na pagrigata di motor eh.
ba?
Uh,
Bagtang pinagtudo ko na.
todo pa ini ah.
Ayaw magkuhan motor eh pag adayo.
Aji, bagwe, ah, nabalko-balko ti plastic.
Basta kayo gad mang mangkika.
Awa na, na,
<laughs>
Kasta ka, kasta kayo nagapo, ibak.
ada bitin-bitin na.
Evacuation center.
Yung bagtang kayo nakita kakasi daw hindi ko. <laughs>
<laughs> Gunggunayo.
<laughs>
<laughs> Napartak magtan, tatan.
Aji kanya malimpyo pa eh.
Uy. Parpartak ka na yung dato eh.
Ay, si, si siya at ate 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 pala tidadaulin nyo. <laughs>
Patapasi ka lang dato yan, oh. Kira kita daan.
Partakas niyo, partakas niyo.
Partak na dyan eh. May
Naka high speed kay bagay mo eh.
Yan no, kwa, bunbundok, kaya nakamatata.
pagkapit na. Awan, hanggang makata nga to eh.
Hmm?
Ay, kurang to mat. Aw, eh, primera, mga primera, ano ka.
Adang sab. Ah, permira ka.
Dati, pigsa, dati eh, multiplier na, nagpaset. Hanggang, hanggang makauli.
Pang ano, pang high speed kami natin.
Pang high speed lang. Hanggang mga napartak.
Ah, so katam, so katam agarod.
Hmm. Kailan, break even na to eh. Basta, tagtakgal ko ma.
So katam sprocket na?
Dadaktalan niya.
Yung buntog balat.
Hmm.
Wala mo muntong yung pigsa. Makauli. Sumalatan mga napartak.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ganon na kaya na. One, two, five mo ko nga.
Ganon, tsinta lang kaya na eh.
At yun pa yung motor. <laughs>
Sabagay, chinta. Ta break in talaga ata.
Hmm.
Ito nga, may, may ano pa yung kasubadget. Break in ang tiro.
Then mga kalingap, at uh, pauwi na rin po kami ni Power Ranger. Yan. At uh,
Ayaw lang pa uwi si Boss Buds. Eh di mo pa uwi.
pa pauwi na rin si Boss Buds. At uh, tapos na po yung aming uh, pul- pagpupulong dito sa kanilang uh,
Uh, pag sakto naabutan niyo ako.
kaya nga eh, timing na timing eh.
Pumunta ka daw kahapon sa bahay ah.
Nasalubong ka namin doon. Oh, dalawa rin kami.
Oh.
Tulog man ako kasi.
Pagkarating na pagkarating na yun, katulog ka kaagad.
Hmm, pagod din sa biyahe.
Hindi, pag ganun kasi, kahit, kahit anong pagod ko, alam niyo naman kung paano ko kayo, ano, pagtabuyan.
Oo. Oo.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Di ba, pag, pag ganun, katukan niyo ako, sabihin gising niyo.
Kasi bar barilin tayo.
<laughs> Sabihin ko lang, pawalisin mo.
<laughs> Lala, kita rin eh.
Sige.
<laughs>
<laughs>
Uh,
Yun po, at uh, pauwi na rin po tayo ngayon.
Uy, may palagi na pala rito.
Eh, shut up.
ganda ng
Ganda ng kamera niya, oh.
camera, sana all na ganyan.
Parang T V T V.
Eh, parang T V T V. <laughs>
<laughs>
Paano mo i-edit yan? Diyan na.
Hindi, eh, ano sa cellphone din.
Pero pwede ka mag-edit yan.
Hindi.
Camera lang talaga yan.
Hindi yung lilikod.
Sa camera lang. Sa, pag ano yun, sa isang camera naman. Kasi dalawa, single lens lang ginagamit ko. Pero pwede rin gamitin yung dalawa.
Oo. Paano yan kukuha kung ikaw tsaka ikaw nagsasalita, di ba, tsaka kami? Paano gagawin niya?
Doble. Harap at likod, wala.
Wala.
Di ba ganyan? Pwede yan?
Hindi yung, yung cellphone yun, yung may harap likod.
Hmm.
Hindi ito, kunyari, di ba,
Eh, three sixty mo.
nakatutok lang sa katin.
Oh.
Ah.
Pero mag-edit siya, makikita rin siya.
Hindi.
Hindi pwede yun?
Pagka three sixty ang gagamitin ko, pwede.
three sixty yun.
Pwede.
three sixty yan, di ba?
Oo, oh, three sixty.
Oo. May, naka-single lens lang ako.
Naka-single lens lang yun.
Ah, isi-set mo bago ka mag-video.
Oo. Oh,
Oo.
Ah, kala ko yan, pwede na agad kunin.
Hindi pa.
Nakaka, nakaka, ano nga yun, nakaka-ignorante talaga ito.
Ganda. Ganda.
Pambira.
Sana magkaroon tayo niyan, boss.
Magkano bili mo yan, boss?
Mahigit kumulang na sumobra.
Ay, mahal din.
Mahal pala.
Ayan, D J I yan, di ba?
Hindi.
Ano yan?
D J I, ano?
Insta three sixty.
Ay, Insta.
Insta three sixty.
Insta. Yan, ganda. Yan ang gusto natin, di ba?
Ganda pala.
<laughs> Insta three sixty.
<laughs>
Ganda pala. Nasa siguro mga nasa forty, mga ganun presyo nito.
Mga ganyan.
Ah, wala.
Wala ba?
Yan yung ano, di ba? Hindi makikita yung stick pag ginagano.
Oo.
Oh, pag nakita ko nga sa nakamotor, nakaganyan, no?
Ayan. Yun nga.
Wala makita stick.
Maganda. Kaso parang delikado.
Ah.
Hindi naman matibay naman.
Hindi, ang itong lens niya lang.
Ha? Hindi yung pag ginanyan mo, tapos nakamotor ka. Yan, hindi makikita yung lens niyan.
Hindi makikita. Mas mag-iinit ka na siguro. Ayan, oh.
Oh.
Grabe. Parang drone.
Ano ba yun? Parang drone yun, no? Bagsak mo nga po.
Pero,
<laughs> Kaya pa niya yung ano, yung salita doon hanggang doon.
<laughs>
oo, kaya niya.
Ayan siya. Ma tapos may mic pa siya. Ginagamit pagka talaga ano.
Diyan din.
Oo.
Ang grabe, ang ganda. Ang linaw pa ng kamera.
Lino. Ganyan yung gusto natin, di ba?
Oh, oh.
<laughs>
<laughs>
Sarap magkaroon ng ganito. Kaso latin ko forty.
Parang tayo.
Magkano bili mo ng ganito?
Hindi ko na matandaan eh.
Pero nasa forty, ganun halos.
Yung estimate package na yon, may mga stick na, may mga S D card.
Ah, wala, wala pa.
Kamera pa lang.
Camera pa lang.
Grabe.
Noong unang labas yan, kaso may mga bagong,
Ah, bumaba na ngayon to.
No.
may mga bagong ano, labas na na X five.
No, ayan, X three.
Magkakano naman yung mga ganun. Expired ngayon.
Ah, sa forty yun.
Mas forty.
Ay, big yan.
Ganda. Sino yung three sixty?
Hmm.
Ang ano lang nito, boss, uh, itong lens niya, walang pantakip.
Oo, naka-expose.
Naka-expose talaga yan.
Wala yung, ano, parang sa GoPro na tatanggalin, pwede
Oh,
Ah, wala.
palitan.
wala. Ganyan talaga naka-fix yan dyan.
Yan ang, oh,
Pag nasira pala yan na mismo, wala na.
Wala na.
yan ang disadvantage niya.
Oo.
Kailangan takpan mo siya ng ano, interior.
Hmm.
O kaya may bahay sila.
Pero okay lang kung bigay lang naman eh.
Oh, oo.
Siyempre, pag-alagaan mo.
Oh, Pero alagaan natin. Siyempre.
<laughs>
Oo. Sa sana may, may,
Tsaka ang stick pa lang yan, boss, magkano na yan? Di ba?
Di, gaganda nga ng mga nito.
Limang libo na ata yan, stick pa lang eh.
Insta three sixty. Sa stick pa lang, Insta three sixty.
hmm.
Limang libo na, grabe.
Limang libo na yan eh.
Stick pa lang.
Mat matindi ka talaga, Kalingap Turak.
Stick pa lang yan.
Buot ang pinagpala sa lalaking lahat.
Iba talaga pag mga reactor dati eh.
Oo, pagka, <laughs> pagka dumaan ka talaga sa pagiging reactor.
<laughs> Lalakas. Lalakas eh, no?
Ganda. Tsaka magaan.
Magaan lang.
Hmm.
Nalalagay mo sa motor, no?
Oo.
Ganda.
Siguro nung unang bili mo yan, talagang ingat na ingat ka din, no?
Oh, ingat, ingat. Pero katagalan na, ala.
<laughs>
<laughs>
Mas, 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 antayin mo, sa katagalan pa, pagbibigyan niya. <laughs> Bibigyan na yan.
Hagis-hagis. Bibigay na lang.
Bibili na bago. May bago na ngayon, di ba? X five?
Five.
Uy, pambira yan na.
La!
Ay!
La, la!
Ay, mayroon pa dito pangmalakasan, oh.
Bira!
Ako?
Yun, oh. May vlogger dito, oh.
Vlogger!
Eh, grabe, mga vlogger pala kayo.
<laughs> May camera sa helmet, oh.
Anong mga page niyo mo?
Ah.
Para ma-follow ko kayo.
<laughs>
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 Sa TikTok yan.
Ay, sa TikTok pala, no?
<laughs> Pwede sa ayan mamaya, di ba?
Akala ko ba magpunta kayo ng ano, Pangasinan?
<laughs>
Next week pa.
Ah, next week pa ba?
Nagkasalisi kami. Pauwi sila.
Salisigang. Ay, salisigang.
Sa, salisigang.
Salisi.
Si Matindig manain.
<laughs>
<laughs>
Salisig.
Basta ka ng mga ito ba, pero ito rito.
Pero hindi ko kasi ano eh, hindi ako
Kumusta na yung motor mo, boss?
Ay, tugak-tugak na.
makapag-fix eh. Sila yung lalaot eh.
Ha?